sixty-one to fifty-four ang score nang mapatawag ang Mansalay ng timeout dahil sa tatlong sunod na pagpuntos ni Maki Romero sa pagsisimula ng ikatlong quarter ng laban. Dahil din sa nangyaring iyon ay medyo nagdiwang ang mga supporters ng Exterminators. Sa pagpapatuloy muli ng laro ay nagulat ang marami dahil hindi kasama si Ricky Mendez sa mga pumasok na players ng Black Knights. Si Andrew Salome nga ang pumalit dito at ikinaseryoso rin ito ng team ng Naujan. Napaisip tuloy si Coach Mavs sa pinaplano ni Coach Cervantes. Hindi naman pinansin ni Maki ang pagpapaupo ng kalaban kay Mendez. Wala rin daw magbabago sa resulta ng game na ito. Kinalampag na nga ng Naujan supporters ang buong venue nang magsipasok na rin ang kanilang mga players. Si Maki Romero naman ay mabilis na tiningnan kung sino ang magiging point guard ng kalaban. Kung si Salome ang magiging ball handler ay pasensyahan na tayo, Sir Isaiah. Sabi na nga lang ni Maki, at nang makuha na nga ni Andrew ang bola mula sa inbound ay doon na nga siya tumakbo para depensahan ito. Pasa! Bulalas naman kaagad ni Gerald nang makitang papunta na si Maki sa kanyang kapatid. Pagkasambot nga niya sa bola ay mabilis siyang umatras nang bantayan agad siya ni Garejo. Wala si Ricky, kaya kailangang may gawin ako rito. Hindi naman pwedeng sa kanya kami palaging aasa. Sabi nga ni Gerald sa sarili, at nang magkatinginan sila ni Magbuo ay doon na nga ito lumapit para magbigay ng screen. Isang switching ang naganap at nang tumakbo si Marlon papunta sa basket ay doon na nga mabilis na ipinasa ni Valdez ang bola rito. Ngunit ang play na iyon ay nasira rin nang sumulpot si Romero. Siya ang sumambot sa bola at pagkakita ni Dexter Garejo sa pangyayaring iyon ay mabilis siyang napatakbo at agad naman itong hinabol ni Valdez. Kaso, hindi nagmadali si Maki. Bagkus ay pinababa muna niya ang lahat sa side nila. Dito nga ay makikita ang paglapit sa kanya ni Andrew Salome. Pagkakita nga niya rito ay sineryosohan niya ito ng tingin para sindakin. Napalunok naman si Andrew. Nilakasan pa rin naman niya ang kanyang loob na bantayan si Maki kaso hindi niya ito napigilan. Nang makita naman ito ni Gerald ay mabilis siyang tumakbo at si Andrew ang pinapunta niya kay Garejo. Dito na nga kumawala ang malakas na cheer ng crowd para kay Maki. Makikita rin ang pagbakante ng mga kakampi ni Maki sa kabilang side. Pinag-iso play nila si Romero at dito na nga napaseryoso ang mga manonood nang magsimula ng kumilos si Maki.
Si Gerald ay nag-focus sa bola kaso nang hulihin niya ito ay bumigla si Maki ng atras na kasama ito. Bumaba ang dribbling ni Romero at sa paglapit sa kanya ni Valdez ay doon na nga siya napagalaw pauna. Nabigla naman si Gerald doon kung kaya napabalik siya kaso pagharap niya kay Maki Romero ay nakatalo na ito para magpakawala ng tres sa kanyang harapan. Hinalit noon ang basket at ang crowd ay nagwala lalo para kay Maki dahil sa nangyaring iyon. Pinagmasdan pa nga ni Romero si Valdez at inilingan. Mayabang. Sambit naman ni Gerald at napatingin nga siya kay Marlon at Andrew. Andrew, kay Kasapaw ka. Sir Carlo, ikaw ang bahala kay Garejo. Ako na muna ang magdadala ng bola kada possession. Seryosong winika ni Gerald. Napatingin pa nga siya sa itaas at nakita niyang sampu na ang lamang ng kalaban. Samansalay na nga muli ang possession at si Maki ay mabilis na hinarap si Valdez. Naging maingat naman si Gerald sa pagpapatalbog ng bola. Walang ibang pwedeng tumapat kay Romero kundi ako. Habang wala si Ricky, ay ako muna ang bahala sa team ko. Hindi na kami gaya ng dati. Sabi nga sa sarili ni Gerald at dito na nga siya umatake. Ginamit agad niya ang screen ni Magbuo at iniwanan niya si Maki. Hindi huminto si Gerald at dumiretso pa siya sa basket na kung saan ay sinabayan siya ni Nerio. Sumalaksak sa basket si Gerald at isang floater shot ang kanyang pinakawalan nang sabayan siya sa ere ni Nerio. Tumama ayon sa board at kamuntikan nang pumasok sa basket. Dito naman ay makikita ang pagtalon ni Magbuo para sa rebound. Nahawakan niya ito sa ere at buong lakas niya itong idinakdak kaso isang malaking hinayang ang nangyari dahil may isang nakaberde ang sinabayan ito. Na-block ni Jansen Ledesma si Magbuo at tumapon ng bola palayo. Naging si Marlon ay nagulat din sa nangyari. Ang bola naman ay sinambot ni Andrew at mabilis na pumesto sa tres para magpakawala ng tira. Kaso, naabutan siya ni Kasapaw kung kaya isang extra pass papunta kay Tuaso ng kanyang ginawa. Papaubos na ang shot clock nila at walang alinlangan na bumitaw ng bola si Carlo. Sinabayan naman siya ni Garejo at sa paglapag nilang dalawa ay sa nasa ereng bola na lang sila napatingin. Pumasok ka! Nasambit na nga lang ni Carlo na medyo hindi komportable sa kanyang ginawa dahil kay Garejo na mabilis siyang nahabol sa pwesto.
Masyado raw siyang nagmadali at ang nangyari ay sumablay nga ang kanyang tres. Ang kagandahan nga lang ay tumama ito sa ring na naging dahilan upang mareset ang kanilang shot clock. Mabilis namang nagpwestuhan sa ilalim ang mga rebounders at dito nga ay makikita ang pagsambot ni Alcoba sa bola. Ang batang iyon ang nakakuha ng rebound at paglapag niya ay bumigla siya ng talon na ikinatalon din ng kanyang defender na si Ledesma. Kumagat ito sa fake ni Alcoba kaso mula sa likuran ni Dwayne ay napaseryoso na lang si Gerald dahil nandoon si Maki Romero. Isang steal mula sa ace player ng Naujan na nasaksihan ng lahat at dito na nga mabilis na pinatalbog ni Maki ang bola. Hinarangan agad siya ni Alcoba kaso isang simpleng pagkaliwa lang ang ginawa ni Romero rito. Nilampasan niya ito at dito na nga napatakbo si Gerald upang ito ay pigilan. Ang mga players ng Naujan naman ay nagtakbuhan na rin papunta sa side nila at dito na nga napasigaw si Coach Isaiah para pababain ang kanyang mga players. Si Valdez ay inihanda naman ang sarili at sa pagdikit niya kay Romero ay doon na siya sumabay rito nang makita niyang tumalikod ito at gagawa ng spin move. Nakita niya ang pagkaliwa ng katawan ni Romero kaso nang sumunod siya ay sa kanan gumalaw si Maki. Lumipat sa kanang kamay niya ang bola at nilampasan niya ang depensa ni Valdez na kinakalampag ng mga manonood. Mabilis na naitawid ni Maki ang bola at pagkakita niya ng butas na depensa sa ilalim ng basket ay doon na nga siya kumaripas ng atake. Dumiretso si Maki sa basket at nagdilim naman ang paningin niya nang mula sa likuran niya ay biglang lumitaw si Magbuo. Nakahabol ito at wala siyang pakialam sa isang ito. Mula sa kanang kamay ay inilayo niya ang bola mula rito at pinakawalan ito. Pinaikot ito ni Maki at nang hampasin iyon ni Magbuo ay nabigla ito nang sa braso ni Romero ito tumama. May maliit na ngiti ang sumilay sa labi ni Maki at sa paglapag nila ay maririnig din ang pagsilbato ng referee na sinundan ng paghalit ng bola sa basket. Foul, black number six, basket counted. Bulalas pa nga ng referee na may kasama pang pagsignal ng kamay pababa. Makikita ang paghingal ni Magbuo dahil sa paghataw niya sa pagtakbo at napatingin din siya kay Romero na umiiling na nilampasan siya.
Sa pangyayaring iyon ay mas lalong naging masigla ang crowd ng Naujan, habang ang mga taga-Mansalay naman ay hindi malaman ang gagawin sa laban. Napatingin na nga lang sila sa bench ng team nila at napatanong kung bakit si Mendez ay naroon pa rin at hindi naglalaro. Si Coach Cervantes naman ay napakuyom dahil sa ginagawa ni Romero. Mapa-opensa at depensa ay tumatrabaho ito. Nakita na naman niya ito sa ilang player dito, lalo na kay Mendez, kaso iba raw kapag si Romero. Sandali tuloy siyang napasulyap kay Ricky at nakita niyang nakatingin lang ito sa loob ng court. Kung makikipagsabayan ka kay Romero, hindi tayo mananalo. Para matalo siya, kailangan mo ng tulong ng mga kasamahan mo. Wika nga ni Isaiah na umupo na sa tabi ni Mendez. Mas magaling sa iyo si Maki Romero sa kahit anong aspeto pero hindi siya perpekto. Kagaya mo, may kahinaan din siya. Dagdag pa nga ni Isaiah na sumeryoso ng tingin kay Maki Romero na ngayon ay nasa free throw line na. Ah, ano po iyon, coach? Tanong nga ni Ricky na napaseryoso sa mga sinasabi ng tatay ni Andrea. Umakbay nga si Isaiah kay Ricky. Panoorin mo ng mabuti ang shot selections niya. Kung natauhan ka na sa nangyari kanina, sasabihin ko sa iyo kung paano natin siya pipigilan. Seryosong wika ni Isaiah sa kanyang katabi. Hindi na raw pwedeng magtagal sa bench ang batang ito. Isa pa, hindi na naman daw ito bata kung kaya alam naman niyang napagtanto na nito ang mga sinabi niya rito kanina. Sorry nga pala coach kanina. Huminga nga ng malalim si Ricky at tumingin sa kanyang Kuya Maki. Tama po kayo. Wala pa ako sa level ni Kuya Maki kaya dapat ay mag-stick ako sa paglalaro ko. Iyong hindi ko iisiping matatalo ko siya sa mga I S O plays o mapapaupo sa crossovers ko. Ano na ang gagawin mo ngayon? Seryosong tanong nga ni Isaiah at dito na nga si Ricky sumeryoso at inihanda ang mentalidad. Nakikinig sa sasabihin ninyo, coach. Automatikong napangiti si Isaiah sa sagot ng katabi niya at ang mga kasamahan nila ay napalunok dahil parang may kung anong datingan daw silang napansin mula sa kanilang coach at kay Mendez. Napalunok sina Lorenzo nang hindi inaasahan, lalo na nga nang kuhanin ni Coach Cervantes ang kanyang basketball board. Pagkapasok ng bonus shot ni Romero ay doon na nga muling tumawag si Coach Isaiah ng timeout na kinaseryoso ni Coach Mabs. Kasabay rin ito ay ang pag-ikot ng mga players ng Mansalay dahil ng oras na iyon ay ipinapakita na niya sa mga ito kung saan sila pwesto kapag sila ang nasa defensive side.
Makinig kayong mabuti sa ipapakita ko. Sa oras na magawa ninyo ito ay magagawa nating mabawasan ang scoring ability ni Romero. Seryosong winika ni Coach Cervantes at nang sabihin na niya sa kanyang mga players ang gagawin, ay dito na unti-unting namangha si Mendez. Dahil sa tagal na niyang pinapanood ng kanyang Kuya Maki sa O M P L, ay ngayon lang niya naisip ang bagay na ito. Kailangang ilayo ninyo si Romero sa comfort area niya kapag nasa kanya ang bola. At hindi ito kaya ng isa dahil kayong lima ang dapat gumawa nito. Seryosong wika ni Coach Isaiah sa kanyang mga players. Napatingin nga rin si Gerald kay Ricky at mukhang papapasukin na uli ito ng kanilang coach. Nakuha ba ninyo? Tanong nga ni coach at nagtanguan naman ng kanyang mga players matapos iyon. Tumayo na nga rin si Isaiah at kalmadong tumingin sa score sa itaas. Mahaba pa ang oras, hindi pa tayo talo. Oras na para tayo naman ang kumuha ng momentum. Ricky, gamitin mo ang mga kasamahan mo para manalo tayo. Kayo ang tatalo kay Romero, hindi ikaw. Pagkatapos ngang sabihin ito ni Coach Isaiah, ay doon na nga napatayo ang mga supporters ng Mansalay nang pumasok na muli si Ricky sa loob ng game. Napangiti naman si Romero at napatayo nang makita si Mendez. Game na, sabi nga ni Maki at kasabay ng pagpasok ng mga manlalaro sa loob ng court ay ang pagkawala ng naglalabang cheer ng mga manonood para sa Mansalay at Naujan. sixty-seven to fifty-four ang score at mahaba pa ang natitirang oras sa laban sa Game one ng O M P L Finals.